Aalis na sila. Babalik na ng Manila. Ano yun?
Alam mo, iwan ko.
<laughs>
Ato, mabuli lang.
Halika dito.
Ano si Aiding kay diri siya mapa Manila, saan siya mapa Manila?
Sa October pa.
Ah, dito mapasko. Dire, mabalik ba?
Hmm.
Ay, mamimiss siya sa niya mga classmate. Ay, Deng! Diri ka pwede magpa Manila, kaya hanap-hanap ko sa mga classmate mo.
<laughs>
Ah, ah, nakali na sila sa Rapak. Classmate mo sa pagsugad, ho. Pag... <laughs>
<laughs>
Pa Manila, niya.
Ano ko?
Pera ka? sixty-eight ka?
Hmm. May kasamang cellphone. Nakakalungkot kasi aalis na sila. Babalik na uli. Pa-transfer ka na la.
Then,
Sa ira.
tapos seat number seven ako dida, tapos dito na ako sa bungaw. Daw man nira dardara.
Oo.
Ito no, sa ito ng black ano.
Oo. Ayan o. Di nila gutom. Hey, dalawang buo yan na lechon.
Kadara ni Ron.
<laughs>
Apapla.
Piñato, masapan.
Hmm.
Nagpera ito, anak
Iniwan.
Wala. Bawasi, iiba ni sa'yo. <laughs> Bawasan ng isa.
Bayawan na daw.
Okay na.
Maubos siya na, ako bumili.
Ah, andyan ang bus nila. Oo, mauna si Lia.
Dire pa kita.
Sakay ka na, Lia. <laughs> Bye, alis na ako. Hmm. Lia, foreigner ka na agad.
Ah.
<laughs> Ginto ng buhok mo. Doon, tignan mo doon. Sa unahan ka ba? Sa unahan? Ah, dyan? <laughs> Imuda niya. Saan na?
Saan kaya pumunta yung ano, dalawa? So, sa ada pa lang ay sira, okay, nag ano, nagpangpainit. Nag-shot-shot, pampainit.
Five eight.
Nagpainit muna sila ng ano, kabayo. <laughs> Totoo nga ang chismis. Nagpa ano nga yung dalawa. Painit kasi malamig daw sa bus. Kaya tagay-tagay muna. Kasi giginawin sila, magkakasakit. Nagpa-warm out ngayon dalawa, pa-warm up. Nagpainit. Nag-ano sila, nagtagay kasi giginawin sila sa bus. Malamig kasi. <laughs> Mm. <laughs> Kala ko maon na itong bus.
Five, five eight six eight.
Sige, sige ko ano, ano, dalagan.
Hey. Oh.
Kaya ini gagamitin no.
Ano bus ako?
Hingal ako ah. Akala ko yun na yung bus nyo. Dalagan ako. <laughs> Ah. Hiningal ako, akala ko yung bus na yun. Takbo ako.
Hindi naman dapat eh.
Sa, sabi ni, saan gagamitin? Sabi ko sa pili yata.
Sakay sa
Ah. Yung pili?
Ano nga rin tingnan ko, tatali ko maigi.
Ah.
Tali ko maigi. Baka makawala.
Mm.
Yan, side na bago.
Ano na bag?
Malita.
<laughs> Ah, di yung malita?
Oo. Sulod ada.
Ayaw.
Ano, ano?
Baka sa malita yung nilagay. Kay maluwag man na niya malita, kay kunti lang iya damit.
Alam ko, okay lang.
Yung bag nga niya, pinasok na sa malita eh.
Ano ba ang kuha ko? Ang kuha niya. Tulo, tulo. One fifty. Oh, sa isa yung pirang kuha ko. Nobenta na. Ikaw ang magsugod-sugod. Bawo pa sa karagas ito. Magugahati ka.
<laughs> Antrimin yung yan.
Tawag. Kumaulis na. Ay,
Ikaw. Nonoy, Cubao ada mo na inidahin diretso ano, tapos mabalik na papasay. Kasi dati ganyan eh.
Eh, depende doon sa pag-driver.
Ah, ganun.
Ang dati.
Oo. Ah, daya mo ah, kay Tintin yun eh. <laughs> Ah, ganun. Tagpira niyo santol? Duwa singko. Matamis man. Ate Tina, maganda sana kung yung masakyan nyo na ano, yung may C R.
Ayaw na may C R.
Oo, may may C R.
Mao na mo masakyan.
Nana yun, fifteen sixty-eight? Oo, mayroon daw C R. Oh.
May C R.
Oo. eleven. fifteen sixty-eight?
fifty-eight sixty-eight.
Ah, fifty-eight sixty-eight.
Sana nga.
Tina, bye-bye na. Ingat na lang kayo.
Paano ito ma-
Kain tayo. Buko. Buko juice. Ah, uhaw. Ando na sila naka ano. Makaalis na.
Nakalagay na.
Mm.
Ada na sa bus.
Five, six.
Monitor ito ni Tintin.
Pet na, ano yun number tita? five six eight six? Hmm. Five.
Monitor ni Tintin.
Mm.
Para makakuha ng taxi.
Pagbayad nga na tita, si Tintin ang nagbayad ng ano, yung Grab.
Kay card na ina ano ada niya.
Hindi, maski sa GCash la. Kukontak mo. Tapos pag alis din namin, si Tintin din nagbayad.
Kananay.
Pabili may bulinaw.
Karuyag.
<laughs>
Bako sa otro na lang. Kami ni Roy.
Ah.
Kas- Kahit sa ila kasi bada Roy.
Mm.
Si Roy ba pabilin dito.
<laughs>
Kami sa atin manay mo sali. Kami man la sa atin ni sali nga duwa. Sa Pasay siway na kami nga duwa. Nag-L R T lang nga ni ako. Tapos sakay na ako jeep Pandacan.
Sa ano daw, bakasyon daw silang magkakapatid.
Kaya
Sa bakasyon uwi dito.
Baka nag- mag-reunion sila naman.
Mm. Sabi Ate Tina, balik tao, punta ka rito. <laughs> Gusto nga nun pagbiyahe namin, magkaabay kami. Sabi ko, si Tito Mako ang iabay mo, kaya aka, katabi ko din si Kuya Rico. Kasi gusto ko sa may bintana.
Hmm.
Sabi Ate Tina, ay parehas tayo. Tara kung doon ako sa inyo, di wala akong bintana, ikaw lang. <laughs> Kaya, tigisa kami bintana, paluyo-luyo. Tiga naman kadungaw. Paggabi, uga, kaya impapasarado ni Nuni, kaya may mambabato daw eh.
Mm. Hanggang sa Matno.
Mm.
Aw, ano, Sugon. Kay binato nga sa to dito sa likod mi sa minera-minera niya.
Ma.
Mo pwede ka naghawas ta dito mo sa nakto anak.
May tinamaan.
May klima pero diri gud ko ang salami na bata.